Sa tahimik na sulok ng Barangay Bororan sa bayan ng Donsol, Sorsogon, matatagpuan ang isang bahay na hindi lang basta lumang tahanan. Ito ay isang saksi ng kasaysayan. Ang Averilla Residence, itinayo noong mga taong 1850 sa panahon ng mga Kastila, ay isa sa mga natitirang alaala ng panahong puno ng kwento, kultura at sining ng mga sinaunang Pilipino. Gawa ito sa mga matitibay na kahoy na tumagal sa pagsubok ng panahon. Bawat poste, bawat sahig, bawat dingding ay tila may sariling kwento ng mga taong minsang namuhay dito. Ang mga bintanang kapis ay patuloy na kumikislap sa liwanag ng araw, tila paalala ng karangyaan at kagandahan ng arkitekturang Pilipino noon. Sa itaas, ang makintab na sahig na kahoy ay tila humuhuni ng mga yapak ng nakaraan, mga tawanan, mga panauhin, at mga alaala ng isang panahong hindi dapat kalimutan. Hanggang ngayon, nananatiling matatag ang Averilla Residence, isang patunay na ang kultura at kasaysayan ng Donsol ay buhay pa rin, dumadaloy sa bawat hibla ng kahoy at kapis na bintana. Isang paalala sa ating lahat, ang tunay na yaman ng bayan ay hindi lang nasusukat sa mga bagong gusali, kundi sa mga tahanang nagbigay buhay sa ating kasaysayan.